Walong pinakamagagandang kababaihan sa Pilipinas. Pangwalo, Katerina Rodriguez. Si Katerina Rodriguez ay isang Filipino-Amerikanong modelo at aktres na kilala sa kanyang kahangahangang kagandahan. Siya ay naging kilala sa buong mundo nang manalo siya ng titulo bilang Miss World Philippines noong twenty eighteen. Siya ay lumabas sa ilang mga palabas sa telebisyon at reality show na nagpakilala sa kanya bilang isa sa mga pinakasikat na aktres sa Pilipinas. May napakagandang mukha at magandang pag-iisip na mayroong matamis na ngiti. Dahil dito, kinikilala siya ng mga Pilipino bilang pinakamagandang babae. Pangpito, Silvia Cortesi. Si Silvia Cortesi ay isang Filipino-Italianong modelo, aktres, at nagwagi ng titulo sa mga patimpalak ng kagandahan at itinanghal na Miss Universe Philippines twenty twenty-two. Siya ay lumabas sa ilang mga palabas sa telebisyon at pelikula tulad ng The Killer Bride, My Fairy Tale Love Story, at Haunted Mansion na nagpakilala sa kanya sa buong mundo, kabilang na rin ang Pilipinas. Bukod sa kanyang kaakit-akit na anyo at husay sa pag-arte, may magandang pag-iisip siya na nagpapamahal sa kanya sa mga Pilipino. Pang-anim, Janella Salvador. Si Janella Salvador, kilala sa kanyang kahangahangang kagandahan, ay isang bihasang aktres at mang-aawit na Pilipina. Sinimulan niya ang kanyang karera sa showbiz noong twenty twelve sa tanyag na seryeng Be Careful With My Heart, kung saan ginampanan niya ang papel ni Nikki Grace Lim. Ang kanyang kahanga-hangang mga katangian at kabataang pagnanasa ay nag-akit sa isang malaking grupo ng tagahanga sa Pilipinas. Isa rin siyang magaling na musikero kasama ang kanyang kahusayan sa pag-arte at ang kanyang malalim na boses ay nakapagpapahanga sa manunood. Ang reyna ng kagandahan mula sa Pilipinas ay tinatawag ng kanyang mga tagahanga sa natural na kagandahan. Panglima, Rabiya Mateo. Si Rabiya Mateo ay isang reyna ng kagandahan mula sa Pilipinas na nanalo ng titulong Miss Universe Philippines twenty twenty. Siya ay isang modelo, host, aktres, negosyante, at reyna ng kagandahan na Pilipina na may nakakabighaning kagandahan. Bukod sa kanyang kaakit-akit na kagandahan, mayroon siyang matamis na ngiti at tiwala sa sarili na nagpahikayat ng mga puso ng mga kalalakihan sa buong mundo, kasama na ang Pilipinas. Ang kanyang matamis na ngiti at kahangahangang kagandahan ay labis na pumupukaw sa mga Pilipino, kaya't marami ang nagsasabi na siya ang pinakamagandang babae ng dekadang ito. Ikaapat sa listahan ay si Mewtwo Johanna Datil.
Si Mewtwo Johanna Datil ay nagtala ng kasaysayan noong twenty thirteen nang siya ang unang Asyano at unang Pilipina na nanalo ng titulong Miss Supranational. Siya ay isang Pilipinang modelo sa mundo ng fashion at reyna ng kagandahan, nakilala sa kanyang nakabighaning kagandahan. Ang kanyang kamangha-manghang ganda at kahinhinan ay nagpakilala sa kanya bilang isa sa mga pinakasikat na modelo sa mga Pilipino. Ang kagandahan ng Pilipinang modelo na ito ay hindi lamang sa kanyang mukha, kundi pati na rin sa kanyang puso, na nagpahikayat ng mga puso ng mga kalalakihan sa buong mundo, kasama na ang Pilipinas. Pangatlo, Marian Rivera. Si Marian Rivera ay isang Espanyol-Pilipinong aktres, modelo sa komersyal, at negosyante. Siya ay nasa industriya ng showbiz mula pa noong two thousand four at naging bida sa maraming tanyag na palabas sa telebisyon at pelikula. Ang kanyang kaakit-akit na anyo, magandang ngiti, at pag-arte ay nagpasikat sa kanya sa Pilipinas at sa buong mundo. Ipinapalagay rin ng marami na siya ang pinakamagandang babae sa Pilipinas. Pangalawa, Ivana Alawi. Si Ivana Alawi ay isang twenty-five taong gulang na aktres, modelo, at negosyanteng Pilipina. Siya ay naging isa sa mga pinakasikat na modelo sa Pilipinas dahil sa kanyang kahangahangang kagandahan at kamanghamanghang anyo. Siya ay nanalo ng ilang mga parangal para sa kanyang pag-arte at paglikha ng nilalaman. Noong twenty twenty-one, siya ay nagwagi sa ika-apat na pwesto sa listahan ng one hundred pinakamagagandang mukha sa mundo ayon sa T C Candler. Mayroon siyang higit sa sixteen milyong mga taga-subaybay sa YouTube kung saan ang mga kalalakihan sa Pilipinas ay naaaliw sa kanyang magandang ngiti at anyo. Nangunguna sa ating listahan ay si Liza Soberano. Si Liza Soberano ay isa sa mga pinakamaganda at talented na aktres sa Pilipinas. Siya ay kilala sa kanyang nakakabighaning kagandahan, kamanghamanghang anyo, at husay sa pag-arte. Siya ay lumabas sa maraming tanyag na palabas sa telebisyon at pelikula. Si Liza ay naitalang isa sa mga pinakamagandang babae sa Pilipinas ayon sa iba't ibang listahan. Siya ay binigyan pa nga ng titulo bilang Miss Universe noong two thousand twenty-one na tinanggap niya ng may pagmamalaki. Sa inyong palagay mga kakatha, sino sa kanila ang pinakamaganda? Kung nagustuhan niyo ang ating content ay huwag mag-atubiling mag-follow o di kaya ay mag-subscribe sa ating YouTube at TikTok account na KakathaTV. Maraming salamat.